Lala,
Pino yan, pino. Pino. What's up mga katisoy? Ito na naman tayo. Oh, oh. Doon kami pupunta. Doon. Yan. Doon kami pupunta. Doon. Yan, naglalakad na kami. Yan. May nangingisda doon. Ano kaya yung nangingisda doon? Doon. Doon na kami pupunta. Oh. Doon. <laughs> Alam ko. Ano? Yan, kinakain din yan. Oh. Yan, oh. Kinakain yan. Yan. Masarap yan. Yan, malapit na kami. Malapit na. Doon, mangingisda pa. Oh. Oh. Yan. Ay, kaya may bandila dyan. May palatandaan dyan.
Bigay? Bigay?
Saan ka na?
Lala, save you. Look.
Oh.
Look.
Ano yung flower? Sino flower yun ito? Sino pa?
Tata, look.
Oh.
The snail.
Oo.
Pintas na eh.
Bintas naman yan. Bulaklak ng dagat. Yan oh, bulaklak ng dagat yan oh. Yan oh. Ang dami oh. Bulaklak sa dagat.
Bunga niya, no? Mga pabango.
Halaman.
Right.
Oh wait, stop.
Kapit ka, bigla silang nagtago.
Wait, Nasa, look, look, look.
Marami kami niyan.
Oh, look, look, look. Look, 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 look at this, look at this. Oh my God.
Black sand.
Kasi, kasi,
Black sand.
Oo, minimina.
Isa black sand. Ito yung maganda na pang-design sa finishing.
Lala, can I
Pino yan, pino. Pino.
Lala, wait, wait.
Ayan o, dito kami oh. Ayan o, ganda. Mm-hmm. Dito na kami, malapit na ah. Ayan, may tubig dito. Ayan. Ayan, oh, may tubig. Ayan oh. Ayan, may tubig dito, papunta doon sa taas. Ayan oh, paganda doon. Yan. Ito na, malapit na kami. Yes, yo, yes, yo. Yan, yan, sa taas yun. Katanapan. Yan. Malapit na. Malapit na kami. Mag-enjoy kayo dito ngayon. A very good place. Yes, yes, you. Yan. Malapit na kami dito. Yan. Matagal na ako hindi nakapunta rito. Noon pa. Noong high school pa lang yata ako. No, nakapunta dito. Oo, noon. <laughs> Yan. What's up mga ka-wordy natin dyan. Yan. Ah, ipakita ko yung view dito. Yung banda rito. Yan. Yan. Dito na kami. What's up? What's up mga ka-wordy natin. Mag-enjoy kayo dito sa sa lugar namin. Sa pasyalan na kami. Enjoy time. Yan.
<laughs> Pinawisan na ako sa layo ng lakad ah. Sa layo ng lakad, pinawisan na ako. Yan oh, yan oh, ganda dito. Very good place. Nice place. Overview. View can make. Yan. Oh, hanggang doon yan. May pupunta pa kami doon, maganda mamaya. Yan. Yun. Doon, doon. Yan. Yun oh, yun. Walang apak ng madulas dito. Madulas ka dito pa. Bukol ang bukol ang abot. Bro. Yan, yun. Hmm. Ano, ganda dito. Ano pa sila oh. Nandun pa sila. Naglakad-lakad pa lang. Ako, nandito na ako. Kaso, ang init. Ang init ng panahon. Eh? Ang bigat ng bitbit ko. Yan, ang bitbit. Ang bigat ng bitbit ko. Yes, yes. Ang bitbit. Yan. <laughs> Yan, ang ganda rito. Yan, yun. Yun. Yun, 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 yun. Doon kami pupunta mamaya. Doon pupunta mamaya. Doon, doon, layo. Oh, ganda, di ba? Kaso hindi kami makapunta kasi medyo ma high tide pa. Pag low tide na, makapunta na doon.
Yan, ganda rito. Yan. Mag-enjoy kayo. Nandyan. Yan. Wow! Na, ang ganda ng panaw, ah, ang ganda ng view. Yan oh. <laughs> Ang ganda ng view. Yun oh, yun oh. Yun, pupunta mamaya doon oh. Yun. Diyan pa kami pupunta mamaya diyan. Hmm. Ah, ang ganda oh. Yun oh. Ah, ang ganda pa ng ulap oh. Yan oh. Ah, ang ganda. Yan, papunta doon pa ganyan. Papunta doon. Yan, oh, yun. Doon, papunta kami doon mamaya doon oh. Ayun. Doon sa malayo doon, doon. Doon. Yan, punta namin mamaya yan. Diyan kami papunta mamaya. Yan. Doon. Doon kami papunta mamaya. View. Hmm. Busy busy yung mga kasama ko. Ah, yung mga pamangkin ko sa kama. Layo-layo, layo-layo.
Seafoods to, seafoods. Kinakain daw to. Yan o, yung ganito natin, yan o. Ulit pa ulit. Maganda rito sa Kalilian. Wala. May siyam-siyam lang dito. May mga siyam-siyam. Bigat lang ito kasi madulas. Ganda dito, maraming mga kain ito yan. Masarap kaya yan. Ano naman oh. Seafoods, yan oh. Yan. Yan po, yan po. Yan, yan, yan oh. Yan, kumakain yan. Masarap yan. Ah, kilawin. Ito pumunta ng walo-walo kanina. Ah, ito yung buwan. Ito yung sinasabi ni kuya. Yan, ito na siya. Oh. Yan, oh. Yan, yan ang laman niya kanina. Oh. Yan. Yan, nadurog ko na yung kanina. Ito yung laman niya. Yan, yan. Saka natin sa isda.
Wala na rito ah. Wala kasi ito ano, yung mga pupot dito. Po, ah, mga seafoods. Kung masipag ka maghanap-hanap, mayroon dito. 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 Yan, tinatawag ko na. Yan. Dito wala. May makati yung kamay ko. Sakit. Dito rito. Ha? Ay, walang laman. Walang laman yun. Ha? Ano kaya yan? Hmm. Ba't kaya makati ang kamay? Ayun, subol. Pulso. Subil. Yung panungkit sana. Hmm. Makuha-kuha.